Pero sobrang busy niya kasi, kaya ayokong pakialaman. Wala akong magagawa, kuya. Busy talaga eh. Ano, parang siguro ngayon yung iniisip ko na lang, tuparin ko muna yung pangarap nila para sa akin. Tsaka ko tuparin yung pangarap ko para sa sarili ko.
Hindi mo no.
Mahirap din naman yung mag-pursue ka ng isang bagay na hindi, oh, tas hindi ka masaya.
Hindi mo gusto, no?
Yung kalaban mo rin talaga sarili mo, yung burnout. Kuya, yung naubos na talaga yung motivation ko na i-pursue siya kasi parang yung isip ko, ang dami ko pang ibang gustong gawin.
Mm. Okay. Ano pa ilalagay niyo, madam? Ah, sige po. Ah, pwede dito, ma'am. Baka mamaya kasi. Ano po laman yan? Sige po, dito na lang para madali natin maano. Ah, sige. Ah, ay, ito pa ma'am, shower ka.
Na kuya, may mic kayo.
Opo ma'am, para ano, para di tayo magsigawan. Ah, wait lang po ah, ayusin ko lang. Tama madam, yung ano natin.
Opo.
San Miguel, okay. Okay na po.
Okay na pa. Ang bango ng ano nyo, kuya, ng helmet.
Ay, thank you po madam. Kailangan po para, syempre, alam naman natin, iba't iba yung gumagamit niyan.
Eh.
So, kailangan natin disinfect.
Ang bantot kasi nung sa iba, kuya.
Ah, <laughs> grabe.
Grabe, parang ano.
<laughs>
<laughs> Hindi ka, sa totoo lang, kuya, mabantot yung sa iba.
Ano bang ano yan, ma'am? Ah, wag mo nang banggitin. <laughs>
<laughs>
<laughs> Anong platform ba yan? <laughs>
Ano talaga, parang may halong sama na ng loob eh.
Ganon. Eh, ano ma'am, eh, kailangan kasi, ano, i-disinfect natin yan.
Oo.
Lalo pagka maraming gumagamit.
Oo. Oo nga po.
Ay, pauwi na kayo, madam, no?
Pa?
Pauwi na?
Opo, pauwi na.
Oo. Layo na.
Pagod na ako, kuya. May papakainin pa akong mga aso.
Ay, yun lang. Kawawa na may mga aso, gutom na gutom na.
Kawawa nga eh kasi na-late nang tapos yung event.
<laughs> Saan ba? Doon sa ano?
Sa ano po kami kanina, Tanghalang Rizal?
Ah, Pasigueño. Doon sa ano, sa may City Hall.
Opo.
Oo.
Opo, dun banda.
Alam mo, singer? <laughs> Singer?
Hindi po, ano, dancer po, dancer.
Dancer? Ah, okay.
Sayang kuya, di ko kayo masasampulan.
Ah, <laughs> yun lang. Kung pwede lang, ano, kaso nakakamotor tayo.
<laughs> Sayang. Sayang.
Sayang.
Nako.
<laughs> Kanta ka na lang, ano, total may mic tayo eh.
<laughs> Anong kanta gusto niyo, kuya?
Bahala ka, madam, basta yung hindi nakakaantok kasi mahaba ba yung biyahe natin eh. <laughs>
Ano, mag-request kayo para meron akong idea.
Hindi naman pwede yung ano, yung old song, di ba?
Ay, di naman ako choosy.
<laughs> Ah, di ba, choosy? Sige, yun na lang, hindi kita malilimutan.
<laughs> Hindi kita.
<laughs> Kinanta talaga yun. Pang ano yun eh.
No, bang ano
Pampabuhay. Pampabuhay. <laughs>
oh. Ay, buti, kuya, buti tinanggap niyo kasi baka makaawa na ako <laughs> sa mga sumunod.
Ako na rin ng ano. <laughs>
Kasi grabe, yung mga alaga ko sa bahay, di ba kumakain.
Oo. Nako, pagka ano, magwawala yung mga yun. Nako, wala pa si Mami.
Mm, <laughs> Oo, nagtatampo na siguro yun sa akin.
Gutom na gutom na kami. Ano ba yung mga aso mo, madam?
Ano yun? Dalawang pusa, isang aso.
Ah, yun lang. Baka nag-aaway-away ng mga yun.
Oo, mag-aagawan na yun sa pagkain ngayon. Kawawa.
Magsusuntukan yung mga yun.
Oo.
<laughs>
Nagsusuntukan na sila pag uwi ko.
Imbes na kagating ka, susuntukin ka nila.
Hmm.
Sasapakin ka nila ng
Ano ba?
matagal yung traffic light.
Nakakatuwa yung ano, no? Parang kung secret agent.
Ang alin?
Yung mic niyo, kuya.
Ah.
Naririnig niyo ba pag ginagalaw ko?
Na, naririnig. Nagtitingin na nga tayo dito eh. Kala nila wala akong kausap eh. <laughs> Sabi siguro ni Kuya, ay, nagsasalita mag-isa yung driver. <laughs> Hindi nila alam, naka-intercom kami. <laughs> Lagot ka sa mga alaga mo. Kakagating ka nun. Hawak mo ba yung cellphone mo?
Oh, hawak ko naman ako.
Ah, sige ma'am, wag ka nga. Hawakan.
Text ko yung aso ko.
Ah. <laughs> Hawakan mo mabuti, malubak dito.
<laughs>
Baka bigla mabitawan.
Kuya, pag nangaroling ako sa'yo, bibigyan, di ko na ba kailangan magbayad?
<laughs> Ikaw bahala, ma'am.
Ipapabayad na lang ako dito.
Ikaw bahala, eh.
<laughs> Pag di ko nagustuhan. Depende. <laughs>
<laughs> Konsensya mo na yun. Char! <laughs>
Mga ngaroling.
Mangangaroling? Wala pang ang Christmas eh. Ako dapat mangangaroling sa'yo.
<laughs> Dapat ikaw pala.
Oo.
Sampulan mo nga ako, kuya.
Oo. Silent night, holy night, all is calm, all is bright.
<laughs> Holy night.
Ano daw?
<laughs>
<laughs> Imbento ng lyrics eh. <laughs>
Ang Pasko ay sumapit.
Ayun. <laughs>
<laughs>
Yan yung mga typical na inaawit ng mga nangangaroling eh, no? Hindi mawala-wala sa mga ano yan, sa mga listahan eh.
So, go na naman.
Tapos may matching, ano ba yung tawag yun? Karakas. Yung ginawa nga yung mga tansan. Ewan ko kung naabutan mo yun, or alam mo. Yung Karakas na tansan, oo.
Kuya, swerte ka talaga, kuya. Wala akong dalang drum.
Bakit?
<laughs>
Nagda-drum ka ba?
Ay, hindi po.
Ah, akala ko nag-drum ka eh.
Invento lang.
Ah,
Hindi, swerte ka lang. Wala akong drum.
sayang.
Sayang.
Oh, bili tayo.
Oo, hindi ko na nga nasample na sumasayaw ako.
<laughs>
Hindi ko pa nasample na nagda-drum ako.
Yun na nga, kanta na lang.
Sayang. Sayang.
Kanta ka na nga lang. Total may mic ka na.
Go na naman.
Ah, patawad po. <laughs>
Nakatuwa yung mic. Para akong ano, sa Jollibee.
Para <laughs> call center representative, gano'n.
Oo, call center. Sa drive-thru.
Hmm.
Dami, dami kong trabaho.
Oo. Pagka mayroon kang hinanakit, pwede mo naman sa media, makikinig naman ako. May problema ka sa buhay, wag lang sa pera ha, kasi wala ako nun.
Oo.
<laughs> Parehas lang tayo nangangailangan.
<laughs> Ano, kaya lang naman ako andun kasi alipin ako ng ano yun? Salapi.
Ah.
Alipin ng salapi.
<laughs>
Nangangailangan.
Nangangailangan na. Kanta ka na habang malayo pa.
<laughs>
Baka antukin tayo dito pareho. Naku po.
Pangpaliw lang pala ako dito.
<laughs>
Entertainment.
Oo. Ka na lang, mag-storytelling ka na lang, ganun. Ano nangyari sa buhay mo, nangyari sa love life mo.
Start. Oh, wala naman nangyayari sa buhay ko.
Sa love life.
Love life ko.
Mm. Kwento mo yung jowa mo.
Ay, yung jowa ko. Ay!
Gwapo.
<laughs> Wala, ano, nakakakilig lang.
<laughs>
Namimiss ko na yung jowa ko.
So na, di puntahan natin ngayon. Tara.
Oo. Ay, nako kuya.
Taga saan ba siya?
Nako, nasa law school.
Law school. Saan bang law school na puntahan natin?
Oo, law school.
Arellano.
Dati ni, kuya sa Makati pa.
Mati.
<laughs> Malapit na.
Alak.
So na rin naman to siya.
Oo nga, ano.
Malapit na.
Apo.
Joke lang.
Ano,
Kailangan ko nang pakainin mga anak ko.
Hayaan mo na yung mga alaga mo.
<laughs> Magutom na.
Malalaki na yung mga yun eh.
Intindihin niya naman si mommy.
<laughs>
Kailangan niya makita ang jowa niya.
Oo, kasi
Hindi, pero sobrang busy niya kasi kaya ayokong pakialaman.
ah,
I support his future.
pero nag-uusap pa rin kayo?
Ah, siyempre.
Ah, ay, mga ano ma'am, tawag ito? Kailan mo siya huling kinausap?
Ano kami, ilang araw na kung hindi.
Ha? Araw-araw ba?
Ay, ilang araw na. Ano pa lang, kasi kada buwan, siguro isa dalawang beses ko siya nakikita.
Ha? Grabe naman yung ano yun. Ang lapit-lapit na ng Makati dyan sa tama ba? Sampaloc to?
Eh, wala akong magagawa, kuya. Eh, busy talaga eh.
Eh, pag mahal ka niya, dapat may time para sa'yo.
Hindi. <laughs> Baka may iba na.
Ay, wag naman natin sabi ganun.
<laughs> Grabe na.
Eh, malay natin, baka ganun na yung nangyari, di ba?
Grabe na to.
Charot.
Grabe na to si kuya.
<laughs>
Grabe ka na.
Kaila,
Hindi, pero ano siya, good boy, good boy.
good boy, ah.
Ah, siyempre.
Iilan na lang kaming good boy, madam. Mabuti naman kung ganon.
Oo, eh, ilan na lang talaga. Ang swerte kung nakuha ko pa.
Eh.
Eh,
Pero ikaw, madam, nag-aaral ka pa ba? Or tapos, ano ginawa mo kanina?
oo, siyempre. Nag-aaral pa ako.
Sumayaw lang.
Hindi, may trabaho lang talaga ako.
Sideline?
Oo.
Ah, edi umabsent ka sa school nyo ngayon. Ngayong araw na to.
Nag-aaral. Kailangan mag-aral ako habang nagtatrabaho.
Ah, pero wala kang klase kanina o lumiban ka lang?
Ha?
Wala kang klase kanina.
Wala.
We, dahil holiday ngayon, eh,
Nag-absent. <laughs> Hindi na, wala akong klase kanina.
Hindi, okay lang.
Nung umaga lang.
Ah, okay. And every day mayroon kang ano, ma'am? Ayun, meron kang side hustle. I mean, ano,
Oh, hindi siya everyday eh. Parang ano lang, minsan parang, oh, parang tatlo sa isang buwan, ganyan.
every sa isang buwan, ganun. Oo.
Kasi ang dami ko rin ginagawa sa school eh.
Ano bang course mo?
Kaya, Pol-Sci, kuya.
Comsci?
Pol-Sci, Pol-Sci.
Ah, Polsci. Ah, okay.
Hmm.
Alam ko na yan. May plano ka rin mag-abogado.
Oo, dami-daming babasahin, daming iintindihin.
Oh. Yan ako, yun, ako.
Wala, ayun, ganun talaga ang buhay.
Sigurado, sigurado ka ba papasok lang dyan sa isip mo yung mga binabasa mo?
Hindi, mahirap eh.
Oo.
Parang kasi ang dami mong babasahin tapos ilan lang yung natatandaan mo.
Oo, syempre, ma-overload ka din eh, no?
Tapos yung hahanapin pa sa'yo, yung hahanapin sa'yo, di mo pa maaalala.
Nako, yari tayo dyan. Isa-isa lang kasi.
Yari talaga.
Oo, eh, lalo kasabay, meron ka pang alaga, no?
Hirap.
May kaagaw ng attention mo, sa oras.
Oo. Oo.
Ako mo. Pag ako sa'yo, mag-i-stop na ako.
Oo.
Charot. <laughs> Joke lang.
Ah, magda-drop out na lang ako.
<laughs> Hindi ma'am, kailangan mong magtapos.
Hmm.
Kasi iba pa rin yung may pinag-aralan.
Oo. Malapit na kasi akong matapos eh.
Ay, anong course mo? Ay, anong year mo na, madam?
Ay, baka ako pa yung mauna matapos.
Anong year mo na?
Fourth year.
Fourth year? Uy, graduating na si madam. Next year, no? Tama ba?
Oo, graduate na.
Oh. Ina-advance ko na ang congratulations ko para sa iyo, madam. Year.
Eh, thank you po, thank you po.
Yes. Pag-igihan mo lang.
Ah, kaya,
Yung trabaho na yan, andyan lang yan, madam. Huwag mo lang pababayaan pag-aaral mo.
oo.
Yes.
Mahirap na rin kasi ngayon kuya yung buhay.
Oo, kailangan pa rin talaga na ano, magpursige.
Kailangan.
Oo. Yung suporta mo yung sarili mo.
Hindi, meron pa rin naman ako
Or meron kang ano, meron kang scholar.
magulang.
Meron kang scholar.
Ano kasi, yung parents ko, sila talaga yung may gusto na mag-pol-sci ako.
Scholar.
Kaya support-support sila. Pero kung siguro kung hindi, kung ibang course yung kinuha ko, parang kailangan mag-scholar ako.
Oo. Oo. Ibig sabihin yung pol sci, choice mo talaga yan.
Hindi.
Hindi nga.
Ayoko sa course ko. Ayoko sa course ko.
Ngayon, ano ba dapat gusto mong kunin?
Oo. Gusto ko mag-arts.
Ah, okay. Drawing, drawing, ganun.
Oo. <laughs> Drawing-drawing, gano'n.
<laughs> Bakit di mo pinurso?
Ayaw ng parents ko.
Eh, ganun.
Ano, parang siguro ngayon yung iniisip ko na lang, tuparin ko muna yung pangarap nila para sa akin. Tas tsaka ko tuparin yung pangarap ko para sa sarili ko.
Eh di mag-aaral ko ulit. Another 4 years yan.
Oo. Hmm. Pero okay lang sa akin kasi parang Siguro kung hindi talaga para sa akin yung pag-ano ng pol sci, yung pag-work after na ito, baka yung pag-aaral talaga yung para sa akin.
Hmm.
E de, tingnan ko na lang pagka-graduate ko.
Oo. Di tapusin mo na.
Kasi mahirap din naman yung mag-pursue ka ng isang bagay na hindi, oh, tas hindi ka masaya, mga ganun.
Hindi mo gusto 'no? Hmm.
Kaya iniisip ko na lang na in the future, it's gonna be worth it.
Oo, eh, yun kasi nang mahirap, eh, yung kalaban mo diyan yung lalo parents mo, 'di ba gusto ng parents mo mag-ano ka, yan yung course mo na kunin, 'di ba?
Oo. Tas yung kalaban mo rin talaga sarili mo, yung burnout.
Ayun nga ma'am, eh.
Kasi parang, ano, parang ngayon, kasi nabe-burnout na ako na kasi ayoko talaga yung inaaral ko.
Na mm.
Kaya parang ang,
Eh, pero umabot ka ng 4th year, eh, 'no?
oo, pero alam mo yun kuya, yung naubos na talaga yung motivation ko na i-pursue siya kasi parang yung isip ko, ang dami ko pang ibang gustong gawin.
Mm. Oo.
Tapos yung pol sci, hindi yun yung bagay na para magawa ko yung bagay na yun. Kasi navivision ko yung gusto kong mangyari eh.
Oo, yun 'no.
Tapos yung nangyayari ngayon, hindi siya ito sa mga gusto kong mangyari.
Hmm. Yun nga, yun ang mahirap 'no?
Diba? Kaya hirap na hirap ako.
Pero siyempre for the sake of, ano natin, para sa parents, magulang natin.
Hmm.
Oo.
Kailangan ko pa rin galingan para sa kanila.
Tsaka 4th year ka na madam, tapusin mo na. Tsaka mo na isipin na pagkatapos mo, total isang taon lang naman, eh, 'di ba?
Oo. Hmm. Pero kasi parang ngayon, iniisip ko na baka ano talaga, hindi talaga to para sa akin. Kaso nasasayangan ako sa oras na binigay ko din. Patapos na rin naman ako.
Oo. Eh, tapusin mo na, nandiyan na, eh, nasinimulan mo na.
Oo, parang ngayon pa ako bibigay.
Oo.
Iniisip ko din kasi yung parents ko na ano sila, parang naghirap sila na gawin, ibigay ito para sa akin.
Na umasa sa'yo. Siyempre. Hmm.
Tapos, ano parang na-feel nila na tinapon ko lang kasi hindi ko kaya, gano'n.
Tama. Hmm.
Ewan ko, siguro bata pa kasi ako kaya naiisip ko lang yung mga ganyan na bagay. Pero siguro pag tumanda ako, maiisip ko, marirealize ko na practical talaga siya.
Oo, Mare-realize mo na.
Pero ano kasi meron akong mga nakausap na matatanda na rin.
Ah. Mm.
Sabi nila nung bata sila, ang dami nilang pinagsisihan na hindi nila ginawa nung tumanda na sila.
Oo, tama nga naman.
Tapos parang, lalo na pagdating sa pag-aaral nila, sabi nila parang, kasi kunyari, inaral nung kilala ko accountancy, pero gusto niya talaga mag-fashion. Sabi niya kahit ngayon nasa sustentuhan niya yung sarili niya, parang meron siyang isang part ng ano niya, mind niya na naisip niya, paano kaya pag nag-aral ako ng ganito, ano kayang difference ngayon?
Hmm. Mm.
Kasi hindi niya nafe-feel na kontento siya sa kung anong meron siya ngayon.
Mm. Or, ah,
Mga ganon. Ayokong magkaroon ako ng pagsisisi na hindi ko ginawa habang bata pa ako. Hindi man lang ako nag-try na gawin yung mga bagay.
na gusto mo na. Pero pagka nasa tamang, eh, sabagay, eh, nasa tamang edad ka naman na siguro, meron ka na sariling desisyon. Ilang taon ka na ba, madam?
20 pa lang.
20. Ah, may sarili ka ng desisyon yan.
Hmm. Kasi siguro naiisip ko din yung mga ganun.
Hmm. Di naman natin alam, baka mamaya may purpose yung ano, kung ano yung nangyayari sa'yo. Malay natin, oh. Baka someday maisipan mong mag-abogado. So, di ba?
Oo. Hindi rin nga talaga natin masusure. Ang daming bagay na unsure.
Kaya, oo,
Kaya ngayon parang dapat ano na lang talaga, maging matatag ako.
di na, oo, di natin masabi na kung ano talaga yung magiging future natin eh.
Hmm. Oo. Wala talaga tayong
Oo. Kasi may panahon pa para iba pa yung ano mo, magiging pananaw mo sa buhay. Ano meron dito? Simbahan ba to?
wala.
Ah, ano lang.
Hindi.
Ano lang, pailaw lang.
Oo, may pailaw.
May pailaw ang barangay. May traffic dito.
Malacanang.
Malacanang na ba to?
Oo.
Ah, okay.
Kaya sinasabi ko lagi, ano, kapitbahay ko yung presidente.
<laughs> Yabang? <laughs> Kaya sige, bully niyo ako.
<laughs>
Susubukan kay presidente. Lapit na sa amin. <laughs>
Oo. Nandun lang talaga, kapitbahay ko lang talaga.
Okay.
Lapit na, makakakain na ang alaga ko.
Lapit na. Nako, sasapakin ka ng mga yon.
Nagtatampo na yun, umaano na yun. <giggles> Gumaganyan na.
Imbes na kagatin ka, sasapakin ka ng mga yan. Uy, aso ko nananapak.
Oo. Nananampal yung pusa ko.
Nampal. Kita ng classmate mo, ba, ba't may sugat ka? Sinampal ako ng pusa ko.
<chuckles>
<laughs>
Nananabunot din yung aso.
Sabi sa'yo ng classmate mo, baliw ka te. Sinampal ka ng pusa mo. <laughs> Ang alam ko lang, nangangalmot lang yun. <laughs>
Dito, eto.
Ay, ito na. Dito tayo.
Yan. Salamat.
Ayan, makakakain din yung mga lawa.
Aray ko!
Ay, sorry.
Ah! Aray ko!
Sorry po.
<chuckles>
<laughs> Taga dito ka talaga or may probinsya ka? Ah, talaga.
Ay, opo, meron. Akala ko kung ano lang.
Ah, Probinsya ba kayo?
Meron po.
Saan, ma'am?
Taga-probinsya po. Mindoro.
Mindoro Occidental, Mindoro. Ah, saan kayo sa Mindoro, ma'am?
Oriental po.
Doon. Saan kayo doon?
Pola, sa Oriental.
Ah, Pola. Taga Pinamalayan kami.
Ah, Pinamalayan lang.
Mother ko.
Ah, talaga po.
Ako, nakabang na yung mga alaga mo, ma'am.
Nakatingin na dun sa.
Ah, saan ba? Ah, narin, patay ka. Andiyan na yung mami. So, suntukin ko na to. Gutom na kami.
Thank you po.
Ah, ma'am, sige po. Salamat po. God bless you. Kaya mo yan, ma'am. Tapos mo yung pag-aaral mo.